Okay. I'm sorry if I lashed out on you. Nabigla lang ako. You know how I hate it tuwing nagtatago ka ng mga sikreto sa akin. Pakiramdam ko wala kang tiwala sa akin. I'm not just your mom, Mookie. Kaibigan mo rin ako. Ano bang pwede kong gawin para hindi ka na magtampo?
Kung sasabihin ko po ba gagawin niyo po talaga, Mami?
Mookie, anak. Ayoko na nagtatago tayo ng mga sekreto sa isa't isa. Kung meron kang gustong sabihin sa akin, just tell me. Hindi naman ako magagalit.
Pasensya na din po sa mga nagawa ko, Mami. Pero if you really mean po talaga yung mga sinabi niyo sa akin, unang-una po sa lahat, ayoko pong pagalitan niyo po si Ate Flor. Sana po wag niyo po siyang pagalitan, Mami, dahil wala naman po siyang ginawang kasalanan.
Fine. I'll do that. Meron pa ba?
Pangalawa po, Mami, sana po payagan niyo pong dumalaw po dito si Zane. He's just being a good friend to me. Sana po ma-welcome po siya dito sa bahay.
Okay. Papayag ako sa gusto mong mangyari. Pero sa isang kondisyon. Kailangan nandito ako sa bahay tuwing pupunta si Zane.
And last na po, sana po time to time makalabas po ako. Gusto ko po din kasing ma-experience yung mga ginagawa po ng mga normal teenager. Through that, mafe-feel ko po na parang normal ako.
Mookie, anak. Yun din naman talaga ang gusto kong mangyari. Basta't hindi mako-compromise ang health mo. Dahil ang gusto ko lang naman, gumaling ka.
Na-dispatch ako na si Emma, si Mookie naman ngayon ang problema. Masyado siyang maraming dinedemand sa akin.
Valid naman lahat ng request niya. Loyal siya kay Flor. 17 years old na rin si Mookie, kaya normal lang na magkagusto siya dun sa guy na yon. She just wants to explore and experience life.
To be honest, I don't know what to do with Mookie anymore.
Alam mo, I feel like the feeling is mutual. Hindi rin alam ni Mookie kung anong gagawin niya sa'yo.
She knows exactly what to do. Bina-blackmail niya ako na anytime pwede siyang magsumbong. Masyado na siyang tumatapang.
In this case, since aminado ka na you're losing control of her, the best control to this damage is control yourself. Control your temper. Hindi mapapalapit ang loob ni Mookie sa'yo kapag lagi kang galit.
Yun na nga eh. Pakiramdam ko, lumalayo na yung loob niya sa akin.
Alam mo, paramdam mo kay Mookie na all you want for her is her best welfare. Lambingin mo. Paramdam mo sa kanya yung TLC.
You're right. I will give her my own version of TLC. Napag-isipan ko na yung request mo sa akin. And since you're getting better, naisip ko na isasama kita sa favorite cafe ko. Walang teenagers doon, but it's a start. And then from there, pwede na tayong pumunta sa park o kaya sa museum.
Talaga po.
Oh, <laughs> bakit parang nagdududa ka ata?
Ay, hindi naman po, Mami.
There! Nakasmile na ang baby ko. Hindi na yan nagtatampo sa akin. Ubusin mo na yung pagkain mo. Sige na.
Oh, ito anak. Take mo na ang meds mo.
Mami, bago po ba yung meds ko?
Oh no! It's the same. Yan din yung tinitake mo dati pa. Iba lang ng brand. Why? Are you doubting me?
No po, Mami.
That's my good girl.
Ayan, dahan-dahan. Ayan. Lapit na. Konti na lang. Ayan. Ayan. Okay, up, up. Yeah. Galing. <laughs> Ang galing-galing naman. <laughs> Ay. Ay, may bisita tayo, Mookie. Tinan mo, oh. Pero, sabi nila, pag itim daw na butterfly, malas.
Naniniwala ka sa ganun, Ate Flor?
Yan ang sabi ng mga matatanda sa probinsya.
Alam mo ako, di ako naniniwala sa ganun. Kasi para sa akin, kahit anumang kulay ng butterfly, maganda. Diba parang nagsisimbolize sila ng pag-asa. Katulad, mamaya.
Hmm?
Diba makakalabas ako, ate?
<laughs>
Today's a wonderful day.
Amen. <laughs> Oh, Mookie? Oh, okay ka lang? Bakit? Ay! Mookie! Mookie!